Pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <coughs> pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad. <coughs> Ako po nakapag-isip-sip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Magandang maga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakarang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng 30 taon. Sabalit, nitong mga nakang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan nyo ngayon uma, upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyon ito. Uh, Naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap. Sa kasal ko yan. po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwala sa aming ahensya. Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa sekuridad ng <coughs> ng pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay may marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Nihiling ko lang po sa ating buting chairman sa ating secretary justice po na maproteksyon po yung pamilya ko. Medyo Napakabigat po ng mga babanggiting ko rito at ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga at ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating sekretary at sa mga nandito po lahat, uh, isimulan ko na po ang aking uh, inandang salaysay. Your Honor. sa akin pong sa akin pong boss na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama Undersecretary Roberto Bernardo po una ko pong nakilala si Yusek Bernardo taong 1997 kami po ay magkasama sa Los Baños po hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong 2022, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Isaac Bernardo. Uh, ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, 2022 ay 350 million po. Ang kasunduan po ay uh, 25% po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nag-deliver po sa kanya. Noong 2023 po, meron na rin po mga bumaba. Uh, dito po, naka-specify po lahat. Kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibilaba po ang aking boss. Ang iba pong sistema, uh, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong 10% pag po lumabas na po sa pag po. Tapos po, uh, ang kabuan po ay paglabas po ng GAA. Pag po sa GAA, may lumabas na wala po sa NEP, ibig sabihin po noon, maari uh, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa bike po yun pumasok. Uh, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At uh, meron pa pong mga an UA po, ang program locations uh, allocations po yata yun na naibabara po sa akin noong 2024. At ah uh, hindi naman po lahat yun ay sari-sari uh, pong uh, project po yata yun. 2.85 billion po. Uh, yung pong sa 2024 na UA, uh, bukod po yung meron pong uh, BICAM and NEP, nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na uh, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay uh, meron pong portion doon na merong 30%, meron pong 25%, depende po sa proyekto. Ang uh, huli po ay itong 2025. Meron halagang uh, 2.55 billion po. 1.65 sa NEP at 900 million sa GAA. At ganoon din po ang uh, sinabi niya sa akin sa proponent po. ah uh, doon po sa sinasabi na meron daw pong um, ang ating Senator Jigoy Estrada na di meron pong sa listahan na pinakita po nung nakarang hearing, uh, yun po, ako po ang nagpasa ng listing po kay Yusek Bernardo. At ang sabi niya po ay meron, meron ka pa bang kailangan uh, na worth 355, yun na lang daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya. Ang uh, um, pagkakabangit lang po sa akin ay meron pang extra si SJE. So, nung lumabas po iyon, uh, sa kanya ko rin po binigay. Pero, wala po akong direct na komunikasyon kay senator Estrada. At wala rin po akong, hindi po ako ang nag, nagdadala. Wala po kaming, hindi ko po nakakaharap. Senator Jinggoy po. Si Yosef Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi nung nakarang hearing po about the 600 million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate nung nire-report ko po sa kay Yusek na hindi naman po hindi po ma-accommodate yung request. Uh, nagkaroon po ng idea kami dalawa po ni Yusek Bernardo na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, uh, parang daw po mapagbigyan. So, uh, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So, lumabas po yung, yung pondo, I think, uh, UA po. So, hindi po alam ni Sen na yun po ang pinalit namin sa multi-purpose building. Wala pong alam si Sen. Joel. So, yung bilanggit po na mayroon pong 25%, ako po ang at si Yosef Bernardo ang nag-usap na ganun na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung 1.5 B request po. Ah, uh, Inayos ko po lahat yun at uh, dinala ko po sa tauhan lang po ni Senator Joel Samuel in Bukawi po. Um, ang sabi ko po sa kanya, baka pe pwede, pakibigyan mo lang to kay boss, uh, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya, yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Uh, ang pangapat po, taong 2021, nakilala ko po si Congressman Saldico. Sa pamamagitan din po ng uh, numero po, binigay lang po sa akin ng uh, Yosef Bernardo. Hindi ko lang po nilagyan. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Sangrila BGC. That was 2021 po ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede pe po sa distrito ko. Taong 2022 po, unang bumaba po ay nagkakahalaga ng tanda ko po na dito po sa record ay 500 519 po ang pagkakatanda ko po. Uh, after po noon, 2022. So, yung 519 po, ang... Excuse me, Opo. engineer. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpaan sa laysay mo Opo. para hindi ka naliligaw. Opo. Para wala na uumit, wala na dadagdag, mag ka doon sa sinasabi mong yes, sinumpaan sa laysay. Ito po. Simula mo na lang doon sa, Salty sa po. simula. Oh. Basahin mo na lang ng dahan-dahan. Ng Agosto o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldeco. simulan nun sa simula mo na yung sa simula nung uh, gist ng inyong salaysay. Yes, Huwag na yung uh, opening. Wala kong nakilala si Undersecretary uh, Roberto Bernardo. Uh, <coughs> kasama kami sa Laguna. Uh, promote siya ng... Uh, Nag-promote siya Uh, hanggang undersecretary. Si Yusek Bernardo ang tumulong sa akin para may talaga ako bilang district engineer sa Bulacan First D.O. Noong 2019, panawan ng secretary ng DPW si Secretary Mark Villar. Uh, nung panahon na yun, ang tanda ko po, Undersecretary for Operations sa Visayas, si Yusek Bernardo. Taong 2022, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking DO si Yusek Bernardo, ang kasunduan ay 25% para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Yusek Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay nagkakalaga ng 350 million na sumusunod. Nandito po. Noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto naibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po at may advance ito na 5 to 15, nakalimitang hinihingi ni Yusek Bernardo kapag ganap na ang NEP, base sa pagdinig sa camera de representante. Samantala ang pondo ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10. Nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM at ang balansa ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nand nandito po. Noong taong 2024, may kabuang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nung naipababa ni Yusik Bernardo sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekting to na binibigay kay Yusik Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment, depende na lamang kung ito NEP o ga. Kaya limitang inutosan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Yusik Bernardo, minsan po sa parking ng Diamond Hotel, ang detalye ng NEP 2024 ay mayroon saan dito po nakasulat po. Ayon kay Yusek Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 uh, na magkakalaga ng 300 para po uh, 300 milyon na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Yusek Bernardo, Henry, kay Sed Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Sinabi ko kay Yusek Bernardo, sige po boss, kaya po yung Mr. 25 ay eh, naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Sorry, project. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, Construction of flood control structure along Giginto River, Mali section, Giginto. Ang total po ay 300 uh, million po. Yun po ay ayon kay Yusek Bernardo. Never ko po pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U8 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyektong. Subalit ang proponent na naglalaro sa 25 hanggang 30 percent. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion na may ni Yusik Bernardo sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling 25% sa kabuang halaga ng pondo na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Ah... Uh, Taong 2022, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyekto multipurpose building na kakalaga ng 1.5B. Sa halagang 1.5B ay 600 milyon lamang ang napagbigyan ng na pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kami gumawa ng paraan ni Yusek Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o prosyento si Senator Joel, pero inutos ni Yusek Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 milyon na proponent. Dahil, it, dahil dito nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed Operations ng 2023 na kakalaga ng 600 milyon na pawang mga flood control ng mga proyektol at kung saan susumahin na 25 person na proponat na halaga ng 150 milyon. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong na sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control.